Para sa akin, ang kaloob ng Diyos na bagong taon sa isang buhay ay mahalaga. Anong pinakamagandang paraan ng pagdiriwang niya? Manalangin sa Diyos, magpasalamat na ipinagkaloob niya pa ang isang taon. Yun ang sinasabi sa aklat ng mga awit, doon sa Kapitulo ninety, versikulo dose. Ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga kaarawan upang kami magtamo sa amin ng pusong may karunungan. Ang kaarawan ng paglilingkod sa Diyos, binibilang po yan, mga kababayan. Bibilangin mo kung nakailang taon ka na. At bawat taon dapat ipagpasalamat natin na dinagdagan tayo ng Diyos ng kaarawan. Siguro kung mayroong pinakamagandang pagdiriwang ay to kneel down in prayers before God, to thank God and to show God how grateful we are for the year that He adds uh, to our lives, sa mga idinaragdag niyang taon sa ating buhay.